Pagdating naman sa mga elemental symbol at elemental na marka, meron itong dalawang paraan kung paano ito ginamit ng mga JIA bilang isa sa pinakamahalagang palatandaan sa kanilang ibinaon na mahahalagang bagay sa isang lugar. Ang isang elemental symbol o marker ay maaari nila itong ginamit bilang given or luck sa isang nakatukang direction. Gamit ang compass kailangan mong kilalanin ang isang elemental na marka at gamit ang compass malalaman mo ang isang elemental na marka ay nagpapahiwatig ba ito ng luck or given sa isang nakatukang direction. Halimbawa sa isang lugar ay meron kang nakitang malaking bato na may ukit na triangle. Ang kailangan mo lang gawin ay buksan mo ang iyong compass at iharap mo ito sa markang triangle na nakaukit sa isang malaking bato. Pag ang markang triangle ay kumpirmado na nakalagay sa direction na south, walang duda na ito ay ginamit ng mga JIA bilang lock o boundary markers sa bahaging south at nagpapahiwatig naman ito, na mula sa markang triangle na nakaukit sa isang malaking bato ay kailangan mong baybayin ang bahaging north dahil sa direction na north maaari mong makikita ang nakatagong pasukan na siyang dinaanan ng mga sundalong Hapones noong ibinaon nila ang kanilang mahahalagang bagay sa naturang lugar. Paano naman nung itinapat mo ang compass sa markang triangle na nakaukit sa isang malaking bato at nalaman mo na ito ay nakaharap sa isa sa mga directions na ito? North, East, West, Northeast, Southeast, Northwest, o Southwest. Pag ang markang triangle ay nakaharap alinman sa isa sa mga directions na nabanggit, nagpapatunay lamang ito na ang markang triangle na nakaukit sa isang malaking bato ay ginamit ng JIA bilang given marker sa bahaging south. Na ang ibig sabihin mula sa batong pinag-ukitan ng triangle na marka ay kailangan mong tunguhin ang bahaging south dahil sa direksyon na ito maaari mong makita ang isang nakatagong pasukan na pinagbaunan ng mga sundalong Hapones sa kanilang mahahalagang bagay. Ngayon magbibigay ako ng iilang halimbawa o sitwasyon gamit ang mga elemental na marka o symbol na bumubuo ng isang treasure burial layout. Pagdating sa mga elemental markers o symbols, kadalasang ginamit ito ng mga JIA bilang terrain markers.
Ang terrain markers ay masasabi natin na isa sa pinakamahalagang palatandaan na ginamit ng mga JIA sa
pagmamarka sapagkat ang mga markang ito ay hindi basta-bastang mawawala o mabubura kahit lumipas pa ang mahabang panahon dahil ito ay pinagsamang elemental na marka tulad ng napakalaking bato, mga bundok, creek, mga lumang daanan, sapa, lumang tulay, waterfalls, lumang puno, lumang flagpole, lumang balon, lumang pader, at mga structural na gawa o ginamit ng mga sundalong Hapones noon.
Kadalasan din sa mga treasure site na ginamitan ng ganitong uri ng mga palatandaan ay naglalaman ito ng medium to bunker deposit o mas kilala sa tawag na prepared site. Gamit ang mga elemental markers ay hindi kailangan na ang lahat ng elemental locks ay maging present sa isang treasure site o sa isang treasure layout. Sa kadalasan ang mga elemental markers na ito ay meron lamang 3 hanggang 5 na makikita natin na ginawang lock or given sa isang treasure layout, at minsan rin ang sekreto sa paggamit ng mga elemental na marka ay tulad nito, kung ano yung wala ay yun ang meron. Ngayon ano ba ang ibig sabihin ng katagang ito? Halimbawa sa isang lugar meron kang nakikitang grupo ng malalaking bato na nakaayos ng triangle at ito ay nasa bahaging south, at 100 meters papuntang north mula sa mga batong nakaayos ng triangle ay meron kang makikitang waterfalls. Sa ganitong setup ng layout ay meron ka nang makikitang dalawang elemental markers na parehong ginawang lock o boundary markers sa dalawang directions. Pinakauna ang tatlong malalaking bato na nakaayos ng triangle na ginawang lock sa bahaging south. Ang pangalawa naman ang waterfalls na ginawang lock sa bahaging north. Ngayon ang tanong, sapat na ba ang dalawang elemental markers na ito para makapagturo sa nakatagong pasukan na siyang pinagbaunan ng mahahalagang bagay ng mga sundalong Hapon? Ang sagot ay hindi pa, gamit ang dalawang elemental na marka. Magsimula tayo sa tatlong bato na naka-form ng triangle na ginawang elemental lock sa bahaging south. Ang kailangan nating gawin ay baybayin o tunguhin ang kinalalagyan ng waterfall na ginawang lock sa bahaging north. Ngunit kailangan nating mapagmatsyag sa directions na mga ito, east, west, southeast, southwest, northeast, at northwest dahil isa sa mga directions na ito ay maari mong mahahanap o makikita ang karagdagang elemental lock na nakatuka alinman sa isa sa mga directions na nabanggit na siyang nagtuturo sa tamang lugar na kinalalagyan ng nakatagong pasukan na siyang dinaanan ng mga JIA noong ibinaon nila ang kanilang mahahalagang bagay sa naturang lugar. Ngayon makikita natin sa ilustrasyon na mula sa tatlong malaking bato na nakaayos ng triangle na ginawang lock sa bahaging south papuntang waterfalls o north side, 50 meters sa pagitan ng dalawang elemental lock, makikita natin na 50 meters ang layo ay merong malaking bato na may nakaukit na metal element marker at nung sinuri mo ito sa compass ay tumugma sa direction na west. Ngunit nang humarap ka sa bahaging east ay wala ka nang makikitang karagdagang palatandaan tulad ng malalaking lumang puno. Nagpapatunay lamang ito na ang bahaging east ay siya ang missing spot, isang lugar na walang makikitang elemental na marka, ngunit ito naman ang lugar na dapat mong hukayin o ang mismong lugar na siyang kinatatayuan mo. Dahil ang lugar na ito ang siyang pinapahalagahan ng tatlong elemental na marka na ginawang lock o boundary markers sa bahaging south, north, at west, na mismong ang lugar na ito ang siyang dinaanan ng mga JIA noong ibinaon nila ang kanilang mahahalagang bagay sa naturang lugar.
Para sa mga karagdagang halimbawa, maaari ring gumamit ang mga JIA ng pareho at pinagsama na elemental na marka na bumubuo ng isang treasure burial layout tulad nito. Maaari ring pareho at pinagsama na elemental symbols sa isang treasure burial layout na tulad naman nito, at kadalasan para sa isang treasure burial layout, ginamitan ito ng mga sundalong Hapones na pinagsamang elemental markers at elemental symbols na tulad naman nito.